Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay nakakaranas ng hirap, kabigatan ng buhay, mahirap ang pasok ng pera, mabigat ang daloy ng takbo ng kaperahan sa inyong tahanan. Kung magkaroon man kayo ng pera ay napakabilis naman nitong mawala o maubos. Parang isang iglap lang, wala na. Kaya mainam na gumawa ng mga pampaswerte at mga gabay para makaakit kayo ng kaperahan, maakit ang swerte sa pera, ang kasaganahan ay makamit at kayo ay magtagumpay at hindi na muling maghihirap pa dahil napakaraming mga paraan ng pampaswerte, lalo na sa pera. Basta kayo ay merong one hundred percent na paniniwala at maging positibo. At kapag gumagawa kayo ng mga pampaswerte ay palaging aalisin muna ang mga galit at sama ng loob at iwaksi ninyo ang mga negatibo mong naiisip para hindi ito yung ma-attract mo. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng tatlong bawang na nabalatan na. Pwede mo itong sulatan ng mga wishes mo. Katulad ng sa isang butil ng bawang, pwede mong ilagay ang money. Sa isang butil ng bawang ay pwede mong ilagay ang success. Sa isa naman ay pwede mong ilagay ang prosperity. Kayo na ang bahala kung ano yung mga gusto nyong maakit o ma-attract. At saka kukuha ng isang silver coins o piso. At saka ito itutusok sa tatlong bawang ng paikot. At saka mo ngayon ito ilalagay sa isang platito at bubudburan ito ng cinnamon powder. Kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte at kayo ay panatiko sa mga pampaswerte, subukan at gawin ang aking ibinabahagi. Pwede itong gawin sa araw ng Martes, Huwebes at Biyernes. At kung napanood mo ito at pakiramdam mo ay parang gusto mo nang subukan, ay pwede naman. Huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa at subukan mo na. Lalo't kung kumpleto ka naman sa mga sangkap, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan ang ganitong pampaswerte para magkaroon ng pagbabago ang takbo ng inyong buhay. Ang daloy ng pera ay magiging magaan at makaakit kayo ng pera at maakit ninyo ang mga ninanais ninyo sa buhay. At saka ngayon ito ilalagay sa ilalim ng inyong kama sa loob ng tatlong araw. Pagkatapos ng tatlong araw ay i-dispose ang lahat ito sa toilet bowl. Ang piso ay pwede ninyong kunin at gastusin. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho At lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.